Lulugaw tayo. Ayan yung ating manok. Isang kilo siguro ng manok. Luya natin. Ayan, tsaka yung ating sibuyas, nor. Siyempre, hindi mawala yung bawang natin. Magpupukpok lang si MaPa Cooking. Mamimigay tayo kasi baha sa amin. Si MaPa Cooking mamigay doon sa barangay. Kasi mga bata basa. Kaya mamimigay tayo ng lugaw. Mag-start si MaPa Cooking magluto ng lugaw. Isang kilo na malagkit. Marami na ito. Haluan natin ng konting bigas. Mag, mag, maghiwa tayo ng luya ngayon. Lagay na tayo ng oil. Konting oil lang. Konti lang talaga. Kasi lulugaw natin sa mga bata. Ayan. Oh, sumobra ng dami. Kaya lalagay natin yung luya natin. Ayan, maraming luya. Malaking kaldero nilagay ko kasi dadami yung ating malagkit. Ayan. Si MaPa Cooking mamimigay ng lugaw. Mamimigay tayo sa barangay mamaya. Sa mga bata dyan sa labas kasi baha na sa harapan namin. Kawawa naman. Kanina nagsampurado kami. Ngayon naman lugaw. Dahil okay na yan? O, mga para hindi lang lumansa. Sibuyas ko tayo damihan mo para maganda. Kasi mabango kasi pag marami. Antayin ko lang mag-brown yung ating ano, luya. Siyempre yung ating bawang mamaya. Pinupokpok ni MaPa Cooking yung bawang. Kasi ano, ayan, ating bawang, dalawang tali. Ay, dalawang bilog pa lang. Si MaPa Cooking talaga makalimutin talaga. O, balikan ko nga kasi may tumatawag sa cellphone ko. Sino may tumatawag na to?
Lagay mo na din sibuyas. Lagyan na natin yung ating sibuyas. Ayan, maraming sibuyas. Para mabango. Tingnan mo nga, dahil kung ininit ng tubig, naka, ano, nakaandar. Ay, hindi ko napindot. Pindutin mo, dahil. Sa taas. Mm-mm. Yung ating manok, ayan. Maraming manok. Ah, umuusok. Hindi makita kasi. Kaya hindi makita yung kamay ni Inday. Nilagay yung sa kamera. Lalagyan natin yan ng patis. Ayan, patis natin. Mamaya maraming asin yan kasi. Tsaka lalagyan natin ng Knorr. Antayin lang natin. Lalagay natin ng kunting paminta. Sige, umuusok yung ating manok. Kasi marami. O, lalagay na natin yung ating malagkit para maano na rin mag... Ano? Ayan yung ating malagkit. Lagyan natin ng water yan. O, ito na yung ating malagkit. Isang kilo to. Tapos nilagyan ko ng bigas. Ayan. Lagyan natin ng water. Lagyan mo nga tayo mainit na para mabilis na para makakain na yung mga bata ron sa baba. Mamimigay tayo si MaPa Cooking, mamimigay ng lugaw, arroz caldo. Maraming water talaga dahil kasi ano, magpakulo ka ulit para mabilis kasi mamimigay kami. Gutom yung mga bata doon, kawawa, nakakawa. Kasi ano, baha na sa kanila, tapos lagyan natin ng Knorr. Dalawang Knorr para malasa kasi ano, wala. Dahil dito ka na kumuha sa isa baba, sa mineral sa ilalim para hindi na tayo maglagay dyan. Ayan. Ayan, dalawa. O, balikan natin. Magpapakulo pa ulit si MaPa Cooking ng water. O, ito na yung ating lugaw, oh. Tingnan mo. Baha na sa baba. Grabe, ang lakas talaga ng ulan. Bahang-baha na kami. Pati kami, abutin yata ng baha sa amin. O, ito na yung lugaw natin. I-finish na lang natin mamaya. Dadagdagan natin ulit ng water. Kasi mukhang marami talaga. Isang kaldero to. Isang kilot kalahati, isang kilo ng malagkit sa kalahati ng bigas. Ah, tayin ko lang yung ano, yung initan ko. Alam mo pa kung ilang salang na ako. Tatlong, lima, panglimang salang na water yan. Dadagdagan natin na isang, siguro mga tatlong kutsarang asin.
Balikan natin. Maglalagay tayo ng isang kutsarang asin siguro, okay na yan. Dagdagan pa natin ng water yan. At kulang talaga. Siyempre, lalagyan natin ng taktak. Sobrang dami na yung ating sabaw. Dadagdagan pa natin yan ng ano pa, pang isang initan, isang salang pa na water. Balikan natin. Tingnan mo, grabe, ang dami ng sabaw, pero dami pa rin ng ano. Okay na yung ating lugaw. Dadagdagan ko ulit ng ano, ng asin kasi matabang talaga. Dalawang kutsara na na malaking asin yan, oh. Atayin ko ulit malagyan ng kulo na lang to, luto na si MaPa Cooking. Ayan, pakainin na yung mga bata sa baba. Okay, magsiserve tayo ng lugaw sa mga bata. Sa kalsada, bahang-baha na talaga, sobrang baha. O, okay na yung ating lugaw. Ayan, nilagyan natin.
Yung lugaw nating pamimigay sa inabutan ng baha.
Ayan, okay na.
Maraming bata na ina-evacuate sa bahay nila. Kailangan nilang pagkain. Iba di makaluto.
Ayan, okay na.
Dapat po. Ayun na, yung nilalagyan nila ng ano eh, ng ng ano. Eh, ay, maraming salamat po. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat.
Oo, pagka... Kala ko yung bago nila. Mainit? Wala tayong dalang kutsara. Lugaw, lugaw.
Kanin na lang, kanin.
Mga bata, gusto ng lugaw. Pagka gusto nyo lugaw, wala tayong baso, inay.
Salamat po, salamat po ulit. Tay, di ka na.
Kutsara, wala. Like and subscribe. Thank you for watching.